Hi guys, kain tayong langka. Kasama ko si Mama ngayon.
Hello guys. Pasensya na kayo, hindi pa ako nakapag-upload uli ng ano video.
Lapit mo yung mic, Mama.
Kasi makapag-drawing na ako, kaya lang nahihirapan ako sa walking. At saka nahihirapan rin ako sa ano, yung paggalawin ang bibig at mata.
Tinanggal ko yung itim, guys.
Ewan ko, anong problema. <laughs> Hindi.
Overripe.
Yan ang problema ko ngayon. Hindi ako marunong sa walking at hindi rin ako marunong magpapagalaw sa bibig at mata. Pinag-aralan ko pa.
Pero okay lang yun guys. May voice over na kami.
<laughs>
Kulang na lang namin is yung animation niya. Yung pinaka yung pinaka-animation niya, pero may voice over kami. Lalo na't gamit na namin to yung mic. Ito, nabili ko siya sa TikTok for only three hundred plus. Full set na siya. Pwede for iPhone and pwede din siya sa Android. Kung gusto niyo bumili guys, nasa yellow basket. And pink na yung kinuha ko. Kasi di naman halata na pink yung favorite color ko, diba? Hindi naman, diba? Diba? <laughs> Tutubo na yung ano niya, buto. Para tayo nag-A S M R dito. Si Mama hindi na nakapagsalita. Nahihirapan magtagalog yan. <laughs>
Kasi yung accent ko, Bisayang Bisaya. <laughs> Marunong magtagalog, kaya lang yung accent ko, Bisaya. Pasensya na kayo. <laughs>
Kailan ka mag-upload, ma?
Sa isang araw. <laughs>
<laughs>
Huwag kayo mag-alala. Ituloy-tuloy ko yan. Pag ano.
Daming itim. Overripe kasi.
Mahirap kasi pag matanda na eh. Hindi ko nagigets. Eh, nanonood ako ng tutorial. Kaya lang hindi ko kaagad nagigets. Alam nyo na, senior na tayo. <laughs>
Ang layo ng mic, Mama.
Mm-mm.
<laughs> Mm-mm.